Tanya, ano ang sabi ng amo niya?
Namatay daw po yung nanay namin, nasa farm po siya. Nasuffocate daw po siya.
Anong klaseng suffocation?
Yung ano daw po, yung sa uling daw po.
Merong nagkaroon ng suffocation from coal burning. Yung pagsunog ng coal, type siya ng usok na hindi mo mararamdaman na nakakamatay pala.
Mhm.
Sa habang tulog ka, nai-inhale mo na siya hanggang sa poisonous pala yung effect nun.
Yes.
Makakauwi na po yung labi sa lalong madaling panahon.
Mhm.
Wala po kayong gagastusin na kahit isang kusing.
Kahit
Kami po ang gagastos sa lahat, yung pagpapauwi.
Ano po ang nangyari noong January 10 nung dumating na po yung mga labi supposedly ni Ma'am Nathania?
Habang binubuksan po nung nag-embalsamo yung ahon, nung pagkabuksan po ng mga ng kumot,
Mm.
bigla pong umano sa amin na na ibang bangkay po at hindi po yun yung nanay namin. Nagulat po kami lahat sa nangyari.
Ang explanation ng service provider ay nagkamali dun sa identification ng labi na dinala sa kanila ng Criminal Investigation Division sa Kuwait. Illegal liability doon lilitisin yung detalye. Kapag ito ay na-establish, ay magsasampa tayo ng kaso sa Kuwait.
Bakit may uling yung kamay niya? Sabi suffocation lang! Sabi natulog lang siya! Bakit may uling yung kamay niya? Inimbestigahan niyo to ng maayos! Inimbestigahan niyo ba ito ng maayos? Inimbestigahan niyo ba ito ng maayos? Teka lang! Teka lang! Hindi ko hawakan! Alam ko naiintindihan ko na to! Alam ko naiintindihan ko na to! Teka lang! Teka lang! Hindi! Hindi! Sabi suffocation lang! Sabi! Inimbestigahan niyo ba talaga yan? Inimbestigahan niyo ba talaga yan? Ha? Inimbestigahan niyo ba talaga yan? Bakit ganyan? Buksan niyo yung buong katawan! Buksan niyo yung buong katawan!